Talagang paniwalang-paniwala ako dito sa ano, eh, sa paliwanag ni Senator Chiz Escudero na tama lang naman talaga 'no, demolition job lang lahat ng ito. Miski wala naman nagsasabi may ninakaw siya, meron ba sinabi meron na ba nagsabi?
Parang wala akong narinig. Parang yung hundred forty-two billion na insertions na inamin naman ng D B M na meron, no, ay wala naman talaga siyang pinakinabangan doon.
Ah.
Wala talaga siyang pinakinabangan doon.
Mm.
Parang dito, eh ano ba naman kung may nagbigay sa'yo yung thirty million para sa kampanya mo, tingin mo ba may hihingi niyang kapalit?
Hmm. Wala naman siguro? Ay tingin ko wala, sigurado.
Wala naman, thirty million.
Mm.
Petty cash lang yan eh. No? Kababayan mo pa, tiga Sorsogon. Matagal mo nang kasama. Hindi mo lang nga alam kung ano negosyo niya. Hindi ko lang maintindihan. May magbibigay sa'yo ng thirty million, hindi mo man lang tinanong saan ang galing. Ano ba negosyo nito? Drug lord ba ito? Pogo lord? No? Weteng lord? No? Ano bang lord ito? No? Hindi mo man lang, hindi mo man lang alam kung ano. Sa bagay, eh, tanggapin mo na lang. Baka pag tinanong mo pa, baka ma-, mawala pa yung thirty million. Di ba?
Ang isa ang isa ko ring ano senator, eh, 'no, pwede ba yun?
Hmm.
Nasa batas ba natin yun na pwede kang tumanggap bilang kandidato ng contribution sa kampanya mula sa isang kontraktor?
Hmm.
Hindi ba naturally merong conflict of interest yun?
Tama. Tama. Eh kahit uh, wala sa batas, at least delikadesa man lang. Dahil alam mo, contractor ito ng gobyerno. Diba? Hindi naman na itatago yun eh.
Mm.
So at least man lang delikadesa. Ibang usapin pa kung yan ay batas. Dapat gawin batas yan.
Hmm.
Sa ibang bansa, bawal yan eh. Sa ibang bansa, bawal yan.
Hindi, parang kanina may may nakita ko may pinost si ano, eh, si Attorney Jess Falcis, Jesus Falcis. Meron siyang binabanggit, eh, na nasa Omnibus Election Code, but I will have to check it.
Mm-hmm.
Pero yun nga, naalala ko rin dati 'no, alam ko merong ano, eh, meron tayong patakaran diyan kasi nga very ano, very, ah, very obvious naman, 'di ba? Hindi ba common sense siya, eh?
Mm. Yes, pero
Pan bakit ka tatanggap sa isang nangongontrata sa gobyerno?
pero Mister Political Analyst, saan kuweba ka pa nakatira? Sa <laughs> saan kuweba ka ba?
Um Tumagal.
Parang, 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 uh, parang uh, naninibaguhan ka.
<laughs>
Uh, parang nag-i-invoke ka ng rule of law. Di ba?
Ah.
Ah, hindi, tatanong lang naman.
Mm.
Baka kasi may alikabok ka pa galing sa kuweba. <laughs> So, pagin mo muna.
Galing sa kuweba 'no, oo. Ang sama talaga ng tanong ko 'no, oo.
<laughs> Oh.
Oo. Pero 'to ini iniisip oh.
Oh, sabi nga ni Senator Joel kahapon, no? Siguro mga ilang minuto pa lang pagkatapos ng press con ng presidente. Walang, wala akong alam na senador na may kinalaman sa mga flood control project. Nabsuelto kagad, di ba? Baka kinakailangan mo mag-propose ng beatification sa ating mga senador. Dahil wala si Senator Joel Villanueva na dun sa alleged na insertion one hundred forty billion, mukhang yung probinsya niya ang pinanggalingan.
Sino nagsabi niyan? Sino sino nagsabi?
Parang, parang yung press con ni Senator uh, Chiz Escudero, ang paliwanag niya, ano na naman mga innuendos yan?
Mm.
Ano na namang mga kanyan, mga black propaganda, no? Porke ba may mga flood control project sa aking probinsya, ako na kaagad ang nag-facilitate niyan? Hindi siya natapos doon. Inabsuelto pa niya, hindi lang yung kanyang sarili, yung lahat ng mga senador. No? Parang alam niya eh. Parang alam na alam niya yung ginagawa ng lahat ng mga senador. Diba? Sa bagay, kung ikaw ay uh, malapit-lapit na, na maging, hindi ka pa naman anak ng Diyos, pero malapit-lapit na, alam mo yung mga bagay na yan. Diba? Yung, kung ikaw ay si Boy Cool, Boy Kulto, eh, alam mo rin yan.
May nai
My bad, my bad.
May naisip ako pwede palang ano, baka gu- baka gusto mo ikaw, Senator, maglunsad no, no, yung ah, kausa para sa sainthood ng ilang mga senador natin. Pwede namang trabahuhin yan, di ba?
Pwede, pwede. Pwede.
So,
Pero alam ko kasi, yung mga binabeatify na santo, usually mga patay na yan eh. Tapos tinitignan mo kung yung katawan nila ay nabubulok. Di ba?
hindi, hindi naman.
Kasama, kasama yun.
<laughs> yung, yung incorruptible? <chuckles>
<laughs> Oo, di ba? Incorruptible pati yung kanilang katawan. Eh, yung mga kilala ko kasi mga ibang senador, buhay pa, nabubulok na eh.
Mm. Oh, corruptible na.
<laughs> Oo. <laughs> Biro mo, wala pang, wala pang twenty-four oras, meron na mga nagpapaliwanag sa presinto.
<laughs>
<laughs>
Eto nga, eto nga eh. Yan ang gusto kong puntahan, no? Imagine mo, Senator, no? Ina-analyze ko rin yung ah, paliwanag ni ah, Senator Chiz kanina eh.
<laughs>
Sabi niya demolition job. So he was referring to a particular story. No? Na legit na legit, no?
Oo.
I think Rappler yung tinutukoy niya yata or some other news outlet.
Hmm.
Eh, hindi naman niya dineny yung links, di ba? Ano ba insinuations doon?
Hindi, hindi.
Kung cold narration of faction nakalatag doon. Tapos number two, kung paniniwalaan yung demolition job, so sino nagde-demolish sa kanya?
Oo.
Sinasabi niya galing sa House of Representatives. Eh kanino ba nagsimula yung listahan?
Oo.
Di ba sa presidente mismo? So si B B M ang nagde-demolition job sa kanya?
Correct.
Bakit naman siya de-demolition job?
Correct.
At bakit siningle out ba siya doon? Labing lima nga, di ba?
Wala. Wala.
Hmm.
Kaya parang may, may kumurap. May nag-blink kagad. <laughs> Parang, parang may muta. Alam mo yun, yung ipikit-pikit kang gano'n dahil may muta ka sa mata, di ba?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Actually kahapon, napaka-critical ko dun eh. Sinasabi ko kasi guest ko si, ah, si Commissioner Heidi. Sabi ko, ito namang si B B M, eh, binitin pa, di ba? Nilatag na yung mga pangalan. Hindi pa sinabi yung aligasyon, no? Hindi pa binanggit kung sino talaga yung mga nasa likod niyan. Sabi niya, kayo maghanap, no? Eh, ako naman iniisip ko, no? Dahil sobrang taas ang tingin natin sa Pangulo. Eh baka naman strategic, di ba? Bakit kanyo?
Oo.
Eh wala siyang binanggit pero may nagsalita eh. May ano, may umaray eh.
<laughs> At saka trabaho, trabaho nyo kasi yan.
'Di ba? Correct.
Investigative journalist. Kaya nga kayo natawag na investigative journalist para kayo ay mag-imbestiga.
Mm.
Trabaho nyo yan.
Mm.
Ah, di ba? Ah, ah, sundan nyo. Sundan nyo yung binuksan ng presidente. Eh, in-announce na nga niya yung elements of a corruption.
Hmm.
Sabi niya, six, seven stages of corruption. No? Di ba? One, two, three, four, five. Anim ba yun o pito? No, pinaliwanag na niya. Di ba? Institutionalized corruption sa kanyang gobyerno. Sa kanyang gobyerno. At inamin niya, aabot yan sa mga malalapit sa kanya. Mismo. Inamin niya, di ba? At uh, si Chiz ba malapit sa presidente? Yung Senate President ba dapat malapit sa presidente? Hindi naman, no? Hindi naman, di ba?
Hindi naman.
Oh.
Eto naman, ayoko rin ayoko naman ayoko namang isipin 'no, at hindi ko talaga iniisip ito na nagpapalusot lang si Senator Chiz, talagang hindi naman niya gagawin 'yon 'no, sigurado tayo diyan. Kasi napaka <coughs> sorry.
Mm.
<clears throat> Sobrang convincing kasi nung kanyang anggulo 'no, na demolition job, tapos kinu kinonect niya doon sa naging desisyon sa impeachment trial, tapos yung gusto siyang tanggalin para doon sa mga balak magsunod mag-file muli ng impeachment case sa darating na February twenty twenty-six. Parang masyado yatang elaborate na yung pagkakahabi, eh, 'no? Hindi ba pwedeng sagutin na lang muna itong issue na ito?
Medyo, medyo.
Oo, masyadong komplikado, eh.
Medyo, medyo.
Mm.
Medyo, medyo. Tayo kasi simplistic mag-isip eh.
Mm.
Yung merong contractor na nagbigay sa iyo ng thirty million para sa iyong kampanya noong twenty twenty-two, yan ba ay kasama dun sa six stages of corruption? Hindi naman siguro, no? Hindi naman. Hindi mo naman alam saan nanggaling yung pera eh. So, hindi ka corrupt. Kung alam mo saan nanggaling yung pera, halimbawa, nanggaling sa mga kontrata sa gobyerno, then corrupt ka. Eh, hindi mo alam. Conveniently, hindi mo alam. So, hindi ka corrupt. Gets mo? Baka hindi mo gets. Kung hindi mo gets, papaliwanag ko pa na mas malalim. Ha? <laughs> Baka kasi hindi mo na gets eh. No? Binigyan ka ng thirty million ng isang contractor sa kampanya, tapos hindi mo alam saan nanggaling, hindi ka kasama doon sa six stages of corruption.
<laughs>
Hindi mo alam eh. Ignorance is bliss, di ba?
Mm. <chuckles> At saka yung paliwanag na ano, "Oh, hindi naman ako contractor, hindi ako kasama sa negosyo na 'yan. Bakit daw hindi tutukan yung ano, hindi bakit daw hindi tutukan yung ibang mga politiko na sila mismo contractor?"
Oo. Nakasama.
Tama rin naman 'no, pero ang tawag po roon whataboutism, eh.
<laughs>
Kumbaga parang may pumito sa'yo sa jaywalking sinabi mo, "Oh, bakit ako bakit ako hinuhuli mo, eh, si Llamas ayan oh, kanina pa nagja-jaywalking 'yan, eh."
Pero, <laughs> Ang problema, lalo lumalim nung sinabi niya na, hindi naman ako kasama sa negosyo. <laughs> Wala naman nagtatanong, di ba? <laughs> Wala naman nagtatanong eh. Hindi ako kasama sa negosyo niyan, di ba? Alam mo naman, sa ating sistema, di ba? Yung kasama sa negosyo, may mga dummy, may mga firewall. Hindi ko sinasabi na meron siyang dummy, no? Hindi ko rin sinasabi na siya ay dummy, na hindi niya alam saan nanggaling yung thirty million. No? Kung hindi mo kasi alam saan nanggaling yung ganong kaliit na pera, thirty million, na kinontribute sa iyong kampanya, kung hindi mo alam, di ba? Either ikaw ay sobrang bobo o ikaw ay sobrang sinungaling. Eh sigurado ko naman hindi naman siya bobo. No? Sigurado ko rin hindi siya sinungaling. Dahil inamin niya na wala, hindi siya kasama sa negosyo. O di ba? Hindi siya sinungaling. O, di ba? Eh, talagang mga journalist na ito, ano ba yan?
May third option.
Rappler ba yan? Ano ba yan? Nag, ang daming innuendos eh.
Ewan ko sa kanila.
No?
Sobrang bias yung mga innuendo 'no, napa napa-dictionary tuloy ako, eh.
Oo, ang daming innuendos eh.
Ano bang ibig sabihin ng innuendo?
Buti na lang ito, facts first. Ang batayan ay facts.
Mm. Oo.